Hello guys, siya ako na naman ne eh. panibayang lang to, panibayang video na naman eh, ngayon guys, punta kami kay in Black 48, parang kay Chris Turay kapas kasi mga kaming ali sa jeep, tapos guys, punta lang niya eh. pala yung okay, mga in kubumi tapos sa live pala yung mga ko okay, itatang kapogi ay talino yung bike na nasanting wala ko, yakoy, <laughs> siyempre ah, nang tatang ko, ano, kabilang bali taping karimantan na kami kayo ng kabila aming balay. Aki ko pa rin at chiko. Mahiliyo, na na ano na. Ipatok. Kahit ang guys, linwan na pala yung mga -okay, kuke, no? Bala na siguro dyan peras, charis. Pero dyan talaga, sinunod dyan pa chiko, kayo guys kita po kakatak na yung kanyang kena na sabi mo libre mo ko may penul na ako po eh. may lunes kaya nga na just ko po hapo, makata ako makatak iyo kaya chiko guys kakatak yung kakatak bala na siguro doon daman ay tapin guys sa kunami pala ni sang sa asan tingin po yes genjo mga malinis naman patok ta lang ko na libro para mamasa ako syempre man order ta mo o nano pa wari ano yung tal nantal nantakan yung yata mamiling order ale o oh, patok tapi ka pili-pili na pa sabi pa yung cashier no, yung cheese opo may cheese ako gusto mo bigyan kita <laughs> anak pa mo sige ako naman no oh. ba diba, kalakal kanya mo tapin ka guys ko naging bayad din kaya abe ako sabi na kano din pero na, pero sabi ko naman sige dahil maganda ka ako libre mo kuha ako <laughs> patok o oh, yan o oh. Ken guys, si kami kaya ko ako ni kanong Borinches pero sabi ko Boriki ako bala ka sana kanya ako na mali mamaya daw kay patok ka na kana ko guys ta pepal to ko na pala yung Kenny at yung palang bulong Kenny yung pambato cherry syempre ko yung Kenny guys so i lewen mo na mo ano kanya man makaya wow tapos Ken kay sa mo re pinggan ko po apo gold log. ano no bisana mga ano mga no mo Charis yang yung part yan na guys Kinuwanik kubit kasi maranap tayo no? kanu. Kasi pag nawang inuna na, oh, na pamortang Gold no Balo na kasi makamala rin niya na lang Take out na no? yan kano ano Yung part na guys mga na kami kanyan Siyempre magluto kami pang Pork Kanya man eh oh, jo Isamul patok kanya manet eh, joy ken guys may pag -historya. kami paing kakumatalik na kaibigan eh, nakalakuan yan dyan no ka guys natin ka man wala kaya be yan guys kaya be kayong kalungkutan kabolangan syempre may, eh, may kakalingonin kabolangan kasi ka rin kami may nibat adon yapin pala yung matalik kung kaibigan yun eh kaluguran o no. leme o oh. bagya bagya mo kasi mabsine ka ano sabi ko kaya magwarm up ya papay nawak bagya tapos laklak -lak ka ulit ako ko, sulitan may may binayad mong libre ako. Kaya kaluguran. Sayang ya, di bo. Anong yan may sulito? Neka kumabsi. Tapos ken guys, Teterako ko dapat ken. Oh, uy naman, migkay. Tiktok, tiktok. ka bala mo. Iyakan kanya no Ipatok kakyo na po. Ay ta guys, ken pala inutos na ako ni kanu mitik do kasi mabsine ya ako pa kanu kumakining bulong. Eh ne kanu magbulong guys, magbato mo. Charis. Part ayan guys, kanya man da pala rem bulong da kene ko malutong la bago la kanong pitos. Oy tawo kabagal nang lalakad pa Montchoy. Lenwe kan yun oh. Chiki. Di ba ka fresh da? Bala mo ya, kuhayan pala ya, Chiko. Manaya palang order, pa order kaya palang inasal kin. Kaso walang inosol ka malasa na ne, Kaso wala ka nung inasal pero ating manok kene guys. Eh naman man po brand man up Chiko. Kasi kaya beke yan po, tangala akong pera, didinan na ako yun. Yapin yeah, yung the best kung at yan, guys. Yan part yan guys, sana nga chiko kulang yan, paano kaya yan nana? Kasi matalik yung mga nyang guys, hanggang nga doang gatang gisa na na yun. O, di ba? Kakatak na kayo guys, balado damdaman derugon eh. Ita, samul na kanya man ne, patu.